Kinatawan ng Navotas, hinimok naman ng DepEd na magtatag ng uh, ethical na mga alituntunin kasama ang A I sa paghatid ng uh, edukasyon. Detalye ng balita mula kay Edwin Duque, R H twenty-three. Edwin.
Ay buntag ka, Kuya Angel, hinimok ni Navotas Congressman Toby Tiangco ang Department of Education na magtatag ng mga etika na alituntunin habang sinasama nito ang A I at ang teknolohiya sa paghatid ng edukasyon. Ayon kay Tiangco, kailangan tanggapin na ang A I ay bahagi na ng ating buhay. Kaya dapat umanong tiyakin na ito ay nagagamit ng maayos. Sinabi pa nito na bagamat ang teknolohiya ay isang tool na nagbibigay ng kapangyarihan para sa mga estudyante nga Pilipino, kailangan din na niyang silang protektahan mula naman sa mga potensyal na panganib. Binigyang diin ni Tiangco na ang kahalagahan ng mga alituntunin upang uh, maproteksyonan ang uh, mga guro at ang mag-aral mula sa impormasyon at ang potensyal na kapinsalaang pakikipag-ugnayan. Binanggit din ni Tiangco na nakapakabahalang aspeto. Kaya mahalaga ang DepEd sa pag na maturuan yung uh, mga kabataan Pinoy ng tamang paggamit ng A I technology. R S twenty-three, Edwin Duque, nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin.